Good morning, guys! Welcome to my channel. So for today's video pala ay magbubukas si Akira ng kanyang alkansya para pambili ng gamit sa school. So ngayon, i-vlog natin dahil first time niyang mag-ipon para pambili ng gamit niya sa school. So samahan niyo kaming bilangin ang kanyang mga barya. Ayan, marami-rami din yung kanyang naipon. Tagbe-20. Tagbe-20 yan. Daddy niya ang nagbibigay sa kanya ng panghulog. Pero pag nakita mo tagpipiso or 25 cents, si Akira niyan ang may pakana. So, ayan, may 5 pesos din siya. Pero more on 20 pesos siya. Wow, dami ah. Ayan. Oh, may 50 pa. Ba't may 50 dyan na papel?
May dollar pa.
Wow, madami ah. So, ayan guys, marami din siyang naipon. Ayan. Piso, 20, 5 pesos. Ha? Hulaan ko magkano?
Hulaan mo magkano?
Hulaan ko mga, siguro may mga ano yan, 4,000. 4 to 5,000. Okay, 5,000 deal.
Ako, ano, 8.
8,000. Ikaw, Kira?
Ilan yun? 8,000 sa akin. Sa'yo?
5,000 sa akin.
10,000.
10,000. So, laki naman nun. <laughs> Okay, let's start to count. So, ngayon, bibilangin na natin lahat kung magkano yung laman.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So, ayan guys, tapos na siyang pag-arrange. Tag 20, 10, and 5, and piso. At meron ng 25 cents. So, ngayon, ang gagawin ko naman ay babalutin.
So, ayan, nabalot ko na siya lahat. Bibilangin na natin. 1,000, 2,000, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. 1, 2, 2, 5, 2, 6, 30 pesos. 12,030 pesos! Yay! Alis na kami, guys! Ang bigat ng dala ko.
Hi guys!
Hi, guys!
Hi guys!
So, pupunta na kami ngayon ng SM. Bibili kami ng gamit ni Aki sa school. Pakita ko lang kung gaano kabigat ang aking dala. Oh, ayan, oh.
Tingnan, mabigat ba?
Ano na lang yan, 7,600.
Mabigat ba?
Kasi yung 5,000 ay binuo na. Wait.
Meanwhile.
Bago kami punta National Bookstore, kakain muna kami. Dito kami sa may Angel Pizza. Chicken and pizza. Hi! Cucumber. Opo.
Na ako din, walk.
A few moments later.
Tapos na kaming kumain, guys. Pupunta naman kami ngayon sa may National Bookstore. Next week na kasi yung pasukan ni Aki sa school. So, kailangan na namin bumili ng kanyang gamit. Grade 2 na pala si Aki, guys. Come! Excited yung batang yan. Kuha tayo ng basket. Hayaan ko si Akira na siya ang mamimili ng kanyang gusto.
Ako.
Hoy, ano yan?
Please,
Glow stick? Okay. Lagay mo dito.
magaling.
Okay.
Ayan, ito. Kasi madami to eh.
Okay.
Mali ko dito.
Ano yan? Okay, kuha ka scissor.
Anong gusto mo? Pink or
I know. Malaki yan eh. Ay.
pink or blue?
Ikaw, anong gusto mo?
Saan dito?
Sharpener, oh. Kuha ka ng eraser. Ayan, oh.
Saan?
Yung colorful.
Gusto mo to? Kumuha ka na iba-ibang design ng 7 piraso. Or 8. Tingin. Oh, rabbit ang nakita ni Akira. Sige. Kuha ka ng 8 niyan. Para naka-ready na.
Gusto ko ano? Ito, ano, pink.
Okay.
Saan niya nakita? Saan niya?
Okay. Anong maganda? Ito or ito? Ito na lang.
Ito.
Okay. Yun lahat.
Pick Abby. Halika. Marker. Ito na lang.
Saan? Rabbit? Okay, palitan mo to. Ano, ito na lang. Kasi may rabbit na nakasulat.
Abby.
Lagay mo sa basket mo. Ay, ito din ah. Lunchbox.
Wala po.